Hi guys! Welcome to my vlog! So for today's vlog guys, ay mag i-stir fry tayo ng kway teow. So ito ang gagamitin kong greens kasi masarap ito guys at pwede siyang ihalo pati yung bulaklak niya. I love the flowers. Ayun guys. At lalagyan ko rin siya ng spring onion. At nandito yung ating kway teow guys. Binili ko isang pakete, 1 kilo. So meron din tayong fish cake, meron tayong tofu, siyempre may onion, may bawang, at meron tayong Chinese sausage. At meron yung ating bean sprout. At siyempre lalagyan natin ito ng mga light soy sauce at siyempre oyster sauce. So, ikat ko lang yung gulay, saka na tayo umpisahang maggisa. So, bago tayo guys, bago tayo mag-start na magluto ay paghaluin na lang natin ang ating mga sauce. Ay, ito ay chili. Ito ay chili sauce guys. Lalagyan ko ng 1 tablespoon of chili sauce. At syempre, ang ating soya sauce. Hindi ko na siya mini-measure guys kasi kung luluto kayo ay bahala na kayo kasi hindi naman tayo pare-parehas ng timplada, di ba? May taong gusto niya ng maalat, may tao namang gustong matabang. So, ayan na lang po guys. Ayan. So, stir lang natin yan guys. Ayan, ready na. Tapos, saka na natin iluto ang ating tofu. I-brown ko lang ng kunti ang ating tofu guys para pag ating ilagay sa ating ano ay hindi siya madurog. Ayan. So, i-brown ko lang siya ng konti guys. Hindi naman siya totally brown. So, ayan guys, ganyan lang. Ayan. Hindi siya totally brown guys. Parang i-ano lang natin para masittle siya. Hindi siya madurog pag ihalo na natin sa ating noodle. Ayan guys, so okay na yung ating tofu. So, ilagay ko lang yan sa gilid at iluto ko ng konti itong ating Chinese sausage. Ayan. So, set aside ko lang ang ating tofu guys. Nahulog ang isa. <laughs> Ihalo na natin ang ating fish cake.
At ilagay na rin natin yung ating sibuyas. Medyo malakas masyado yung apoy. So, ayan guys, ilagay ko na yung ating bawang. Ayan. At ihalo ko na yung ating noodle. Mali yung nabili ko guys, malalaki, kaya ko siya kinat. Pero okay na lang yun guys. Ayan guys, tulungan ko ng chopstick para mahiwa-hiwalay yung ating <laughs> noodle. Ayan. Lagyan ko ng konting sesame oil guys. Paborito ko kasi ang sesame oil. Sarap, sarap. Dagdagan ko siya ng sweet black sauce. Ayan guys. Halo na natin ang ating ibang sauce. Pati na rin ang ating gulay, guys. <laughs> Maliit ang ating kawali, guys. So, halo lang natin ito. Ito ang mahirap guys, wala kasi kaming malaking kawali. Simula nung lumipat kasi kami guys, hindi naman bumili ng kawali ang amo. Ito lang ang binili, ang liit-liit. So, pahirapan talaga ang maghalo-halo nito. Tumatalon-talon yung ibang gulay, <laughs> pero ibalik natin. Malinis naman yung ating kalan guys. Ayan.
Ayan, o diba? Gusto ko kasi pag maraming gulay guys. Gusto ko pang lagyan sana ito ng gulay. Kaya nga lang talagang alam kong hindi kakasya. Kaya hindi ko na siya hindi ko na pinangarap. <laughs> So, ito ay okay na guys. Halo-haluin lang natin para maghalo talaga yung kanyang sauce. So, diba guys? Wow! Ayan po. <clears throat> Tikman ko lang guys bago ko ilagay yung bean sprout. Tikman ko yung isang ito kung okay ba ang kanyang alat. Ay, nalaglag pa. Nagmamagaling mag-chopstick eh, hindi naman marunong. Wow. Okay lang guys. Hindi siya masyadong, maanghang. So, ilagay ko, huwag na natin sayangan yung ating ano. So, ayan. At ilalagay na natin ang ating tofu. Siyempre. Ayan. Para dumikit din yung lasa dyan sa ating tofu. I-ano lang natin, pero dahan-dahan lang para hindi madurog ang ating tofu guys. Ipailalim ko siya. At iluto natin yun ng konti pa para naman manuot yung kanyang, ayan, lasa. So, ayan guys, saglit lang. So, ilalagay ko na yung ating, hindi ko alam guys, hindi kasya kasi nga maliit yung ating kawali. So, itry nating haluin. Kung maghalo, pwede nating i-ano lahat yung ating bean sprout. Kasi masarap po talaga sa noodle, marami talaga ang gulay para masarap. Try natin. Pag medyo umano ng konti yung ating bean sprout, idagdag ulit natin yung iba. Ayan.
So, ilagay na natin yung remaining bean sprout natin para talaga totally maraming gulay ang ating noodles. Which is healthy naman siya, guys. Ayan. Haluin natin. Wala kaming kawali, guys. Kaya tiyaga-tiyaga sa paghihalo. Huwag masyadong haluin at tatakbo ang ating niluluto. So, ayan guys. Ganito po ako magluto ng kway teow. <laughs> Maanghang na kway teow. Kasi alam niyo na, si Aying ay hindi kumakain ng hindi maanghang. So, ako na lang po yung nag-a-adjust. Ganyan lang po. O, diba? Kasya. Yan. Oh. Yan guys. Malapit na yan. Lagyan ko na lang siya ng ano, ng dahon ng sibuyas. Oh. Para makakain na tayo. Ayan guys. Ayan. Ganyan lang po ang magluto. So, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, ay thank you po sa pagdalaw at paki-subscribe naman po si Lola niyo at pakibigyan na rin ito ng like button at syempre, don't forget to press the notification bell para magiging updated ka sa susunod kong mga video. So, ayan guys, ang lagi kong sinasabi na stay safe, stay blessed, stay happy, and stay healthy. Ganyan lang po ang buhay. Life is short. Enjoy lang po lagi. At huwag magpadala sa hamon ng buhay. So, ayan. Ito. Walang diet-diet. Diet is not in my vocabulary. So, ayan. So, ayan guys. Kakain na kami. So, ayan guys. Kakain na kami.